Kay kung wala man nakita, wala mo sige balik diri. Tanan ta nakakita. Kinsa nakakita kay Angkol?
Masab siya.
Ganiha, sa pahumana. Wala. Dili. Tanan mo nakakita. Tanan mo diri nakakita. Kay kung wala man nakita, wala mo sige balik diri. Tanan ta nakakita. Dili kinahanglan nga naa tay nakita. Importante nga
Gusto ko mong nila makakita sa mata.
mahibaluan nato kung unsa ang tinuod. Mao na dili kinahanglan nga kahayag niya sa iyang mata, sa iyang kamot, kay mas bulahan ang tawo nga wala nakita. Nga nituo niya, lab- labaw sa tanan ang nagbuhat sa sugo sa Ginoo. Tinuod gyud. Ako wala ko nangandoy nga makita. Pero kung ihatag sa amahan, wala tay mahimo. Motuo man sila o dili, moingon man sila buang ko, okay lang, dawaton nako, dawaton nako ang tanan. Sa akong pamilya, sa akong mga igagaw, okay lang. Kung magpalayo sila nako, ako magpaduol nila. Ang uban nako mga igsuon, dili ingon nga dituo tanan kay Angkol. Pero wala na ko na una-una. Kay ang dapig niya, dapig niya, ay dili, dili, dili nato pugson. Ang importante na kita, kita mismo sa atong kaugalingon maningkamot. Kay dili na dili igsuon, igagaw, ubanan nako makaluwas nako kung dili ang akong kaugalingon. Mao na nga tinuod yun, tinuod yun ang Angkol. Wala siya nagipag-away, nagsulti lang siya kung unsa ang sugo niya. Lisod, karon isulti nako, lisod kalabanan si Angkol. Kay ang kalaban niya, ang kaaway niya, kaaway usab sa Dios. Kay siya pinalangga, kay siya sinugo. Mao na ang tinuod. Og ko nakita nako, ma'am, ug sa imong mga anak, sabtanan ninyo si Angkol nga gitaligdan niya ang iyang kalibutahanon ug tawhanon bilang amahan sa inyo ha. Kay mas ipili niya ang Diyos aron mo serbisyo siya. Dili para sa iyang kaugalingon, para ninyo ug para natong tanan nga naa diri karon. Mao na dili lang isa ang hunahuna ni Angkol kung dili kita tanan, na kung pwede kita tanan maluwas. Mao na, ma'am, ug sa iyang mga anak, kabalo ko dili na perpekto no. Ako dili ko perpekto. Ug kamo og kita ug ako makapabugat usab ka Angkol kay kita.
Kalibuthanon o tawhanon ug adlaw-adlaw kang makasala. Pero maningkamot lang jud ta. Maningkamot lang jud ta, wala jud na ako maingon. Kaya ang Ginoo gyud nagauban jud nako, nagasubaybay sa matag adlaw. O lisod kayo nga kagikan ta sa kangitngit. Unya karon nadamagan ta sa iyang kahayag.
Balik ta sa balik na po tas kangitngit.
Kaya adlaw kita, ginag kumbaga kung sa kuwan pa, ginamonitor ta, ang atong mga buhat, ginamonitor. Kung naa ba tay pagbago, kung ginabuhat nato, ginasunod ba nato, o pamin-amin lang ta. Tama jud na. Ako, sakit kaayo kong dughan. Naigo jud ko tanang-tanan. Kay karon lang jud ko, nasayod kayo nani diay. Init jud kaayo ang impyerno. Wala nga naningkamot ko, wala ko ningon nga maluwas na ko, wala ko nag-ingon nga iya na ko ni Kristo kay kung kabalo lang ko nga iyahan na jud ko, pwede na ko mamatay karon. Pero dili dako pa kayo og utang. Dili utang sa tawhanon, kundi utang nako kay Kristo. Kay dako kayo og sala nga nabuhat diri sa kalibutan. Walang to salamat. Ug salamat sa imong nga kanunay nga nagasulti sa kamatuoran. Salamat bisan si Angkol naglisod. Pero giisip niya ang iyang kaluwasan. Mag-unsa man siya, kung daghan magmahal niya, kung magpakaroon ingon siya, mas maayo pa nga talikdan siya sa tanan. Basta siya nagsulti lang din sa kamatuoran kay mao ang sugo sa Diyos. Amen.
Amen.
Salamat day, isod na gid si Inday. So nakasabot naman ako bisan sa akong pamilya, asawa, kamo naman akong pamilya. Ayaw na mo pa nga hiubos-hiubos kay wala mo'y priority. Kay gusto gid nako unta, gihatag nako ang ako ang propiedad, gihatag nako akong pakatawhanon, pangandoy para gyud ninyo. Unya, para po nang makabuhat po mo, wala mo ingon na okay na mo, kay mamatay mo, uban kaniya, maghari uban kaniya. So patyan ninyo ang garbo, aron mosunod sila dinhi, ug may katungod mo magwali, kay kamo nagabuhat. Pwede mo magbalik ngari. Salamat daw, Frederick. Salamat day ha. Kay si Inday, kay pakita mo na si Inday. Kamo, di ba ninyo, mas maayo kamo na ito o nakakita. Kay daghan nakakita dinhi, pila lang ang mosaksi, pila lang mosulti. Si Jose, si Inday, o uban pa mo sulti dinhi. So kung ito mo nila nga dili pakakon, ito ko mo nako nga dili ko pakakon. Kung ito mo sa Diyos nga nagpadala ka nako, ito pod mo kanako. Kung ito mo nga ang Biblia mo ay sukaranan sa kaluwasan mo gamiton sa paghukom, ako nang ipadayag kaniyo. Giubad na nako ang tinago sa relihiyon, tinago ni Kristo. Salamat po maayong gabi, maayong gabi kanatong tanan kay gabi man karon sa espirituhanon. Kay ngano man kalibutan man karon o maayong buntag sa mga bagong espirituhanon usa.
Amen.
Amen.
Kuya, no? Grabe ba?
Mm, wala ilain. Nagkatong gabi ka na akong gipadayag, wala ilain. Ako mas maayo pa, matamayo ko sa tao. Basta mahadlok ko sa impyerno. Kita ka rin impyerno. Kita ka sa impyerno. Sulti, pait kayo. Pait. Ang dako na katulubagon, kanang nakiglaban ako. So kung ako, mamatay para nila. Pero nakiglaban ko sa Espiritu. Kini espada. Binuhat sa Espiritu. Dili binuhat sa tao. Malo, ano malo ako makapatay sa akong lawas? Tama? Nakadlokan ako makalaglag sa akong Espiritu. Ki, pwede na, is busy, blur,
Ay ka na.
Ayoko to.
Mana, lipay kita. Ay, magbuol.
Asa wowo? Wowo, asa man wowo? Sige, nanaw-nanaw siya asa iyang wowo.
Wow, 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 wow.
Ari sa ako na ang suka to pa lugar ko pa sugod og simba ini pare nalay si ibang ka sa ako di ba sa mga mga niya sa itong ito niya pare, pastor, mga dapat ito pag ito siya yun ang una na ko magparabisulod kaya na mong ba sa akong kasing ba. Mora ba ito? Salamat. Oh. Pero pagkaroon na ang lagi pulbar mo, bigla na kamay ninyo kayo.
Nadutlan yung kasing-kasing.
Awal bibit. Kaya ito ba tayo?
Apa?
Napa, napa.
Gilakon ko ba?
Dutlan gid lang.